So ayan, kung inyo nakikita gaano kaganda at kalawak itong Mabanag Spring Resort. Napakaganda po talaga dito. Sana inyo din mapuntahan. Gusto ko sanang pumunta sa tulay na yan, kaso sarado. <laughs>
So ito guys, may nakikita tayong bangka, no? <laughs> Bangka. May bangka pa, may bangka. Guys, shout out there guys. Hey guys, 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 shout out, shout out. Shout out po. Hi guys, guys, guys. Shout out sa mga classmates nako karon nga nag-abot dire.
Panalagsa ra mi makita sa isa ka adlaw.
Grabe ka daghang tao dire, guys.
At syempre hindi tayo magpapahuli, no, kaya atin nang subukan kung gaano kalamig itong tubig dito. So ayun, napakalamig talaga. Oh, tinatawag ko kung pa nga pala yung kasama ko. Pinakuha ko ng tuwalya <laughs> dahil ako'y ahahaw na.